Napaka-basic lang guys maglinis ng saging. Ayan, tamang cutting-cutting ng mga dahon. Boom, bagsak.
Hi guys! Welcome back ulit guys sa aking munting YouTube channel. So ngayong araw guys, ang gagawin ko ay maglilinis ako ng sagingan. Ayan guys, yung aking lilinisan. Ayan, may pang ano tayo sa dahon, pambawas. Ito babawasan ko. So ito may gapas yung gagamitin ko guys.
At sinimulan ko na nga agad guys ang pagkakating ng dahon ng saging. Mas maganda kasi guys kapag nalinisan para hindi mabigat sa puno niya. Pag nagbunga hindi siya matumba. Tsaka para yung mga maliliit na saging ay maging malusog. At pagkatapos ko nga guys putulan ng dahon, ayan, naglipat na agad ako dito sa kabila. At dahil natapos ko na agad, so naglipat na ako dito sa pinakamakapal. Ito kasi guys, talagang napabayaan nung nagtrabaho kami sa kanal. Ayan, hindi namin na ano ng time para linisan, kaya ayan, napakakapal. At pagkatapos ko nga guys bawasan ng mga dahon, ayan, dito naman ako sa puno. Ayan, nilinisan ko yung puno para hindi doon magtago yung mga insekto na naninira sa kanila. Ayan, malinis na. Dahil natapos ko na guys, ayan, lipat naman ako dito sa kasunod. Ganun pa din ang ginagawa, pa ulit-ulit lang. Magtanggal ng dahon, tapos yung puno naman ang linisan. Ayan, napakadali lang guys. So kung napansin nyo, medyo malinis na siya kaysa kanina. Kita nyo naman kanina, yung puno hindi talaga makita, sobrang kapal ng dahon. So ayan guys, kapag naglaki yan, malusog yung mga suhi na yan, tsaka pag nagbunga ay malalaki. So ayan guys, mabilis lang talaga siya linisan. So ayan, tingnan nyo kanina, napakakapal, pero ngayon ayan, napakalinis na guys. So ito na guys, nasa panlimang puno na ako. So marami ito guys, nilinisan ko siguro sa loob ng isang oras. At dahil marami pa akong lilinisan guys, kaya yan, kung napapansin nyo, minadali ko na no. Mabilis na ang aking kilos kasi marami pa. So hinabol ko yung oras dahil hapon na. At ganito na nga siya guys, kalinis. Ayan, panibago na naman guys. Puputulan ko lang ng ilang pirasong dahon, tapos yung puno na naman ang lilinisan ko. Ganun lang guys, pa ulit-ulit lang. Kaya napakadali lang guys, hindi siya masyadong nakakapagod. So ayan guys, malinis na kaagad guys. Tinatanggalan ko na lang ng mga patay na na mga dahon sa baba. Ayan, tapos pinambawasan ko na para talaga maganda ang paglaki.
So ayan guys, malinis na guys. At pagkatapos ko dito guys, nililinisan ko na ito ay meron na lang isang linya, kaya lang talagang makapal. So pero dahil yan, medyo mabilis ang kilos ko kaya yan, saglit lang. Ilang ano lang, nasa 15 minutes lang yung isang linya na yon. So ayan, ganun lang kabilis guys mag ano guys, mag tanggal-tanggal ng mga dahon. Ayan oh. Oh, malinis na kaagad guys. Ganun lang ka ano, ka simple. Ayan guys, so napaka-basic, napakalinis. Sa mga viewers ko nga pala dyan guys, shout out sa inyo. Maraming maraming salamat sa ano, patuloy na suporta nyo sa aking munting YouTube channel. At syempre naniniwala ako guys na kapag pinagpatuloy ko lang itong pagbablog ko ay dadami din ang susuporta sa akin na kagaya nyo. So salamat salamat talaga. So yun guys, shout out nga pala kay Ipman TV at kay Kaparmer Vlog yun. Salamat salamat. So ayan guys, kung napapansin nyo ay talagang makapal na sila. So kailangan talagang linisan guys. Ayan. So sinimulan ko na ang pagtatanggal ng mga dahon. So ayan yung puno naman guys ang nililinisan ko. Yan, tinatanggal ko yung mga patay na dahon. Tsaka kailangan talagang bawasan yung dahon nila para makalaki sila ng maayos. At konting-konti na lang nga guys ay matatapos na. Ayan. So napakabilis lang, hindi ko lang pinansin, in-enjoy ko lang ang ginagawa ko. So ayan, hanggang sa matatapos na pala. So ganun lang guys. Basta pag may ginagawa tayo, so enjoy lang natin.
Ang ating pinakahuling lilinisan, pinakamakapal. At yun guys, natapos ko na nga guys. So maraming salamat sa mga nanood sa videong ito. So sana guys, suportahan nyo ang aking YouTube channel, Luis62 Vlog. So maraming maraming salamat guys.